O, sige na.
Yan.
Hello, mga kaibigan ko. Ayan, nagpakain si Kuya Ador ng mga kalapati. Ayan. Ang dami po ng kalapati na pinapakain ni Kuya Ador. Nagpakain po ng tinapay. Ayan, oh. Pakain po ng tinapay, Kuya Ador. Ayan. Ang dami po, no?
Pati yung maliliit, oh, meron din, oh.
Kasi?
Sabi nila, wala naman pag sila, hindi kami makakuha.
Ha?
Sabi nung iba, hindi daw sila makakuha.
Hindi sila makakuha. <laughs>
Sana, ano, sana yung tinapay na, ano, yung madaling madurog.
Nakakatuwa po, no? Parang tinawagan ng nasa likod mo yan, eh. Parang tinawagan niya.
Ito, ito, ito?
Oo. Ay! Kinuha na yung sa kamay mo. Sabi niya, "Ang tagal mo naman, ako naman." Maakyat na siya sa kamay mo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na sa kamay mo. <laughs> Ayan na. Oo, nagpakain siya doon. May nagpakain doon. Oo, nagliparan sila dahil nagpakain po doon.
Siguro sabi nila, bagal naman ito.
Ayan na, ayan na.
Ang daya, nagliparan sila ulit, nagbalik sila. Ay, nalaglag. Wah, kinuha na.
Wala na.
Wala na. <laughs> Akyat na sila sa kamay mo eh. Ang bagal mo magpakain, sabi niya eh. Kunin na namin yan sa kamay mo. Nakakatuwa po sila, ang dami. Papi, alis ikaw dyan. Naharang tayo ni Kuya Ador. <laughs> Oh, may nagpakain banda ron. Kung nasaan po yung pagkain, doon sila nagliparan na. You know. Nagliparan na po sila, doon sila. May magpapakain po siguro doon. Ayan, bueno po mga kaibigan ko, maraming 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 po salamat sa inyo. Sa muli na naman ninyong pagsama kay Tita Emy, thank you very much po. Ayan, sa aking po mga subscribers, sa aking po manonood, thank you very much po. Sana po i-subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell. Mag-like and share po. Thank you very much po. Bye-bye. Bye-bye.